Lima. Lima yung anak ng ano. Hoy. Gusto mo ampunin kita? Ha? Butete ka naman eh. Ha? Ampunin kita. Ha? Ampunin kita. Gusto mo? Ayaw mo sa akin? Uy. Saan ka na pupunta? Na. Kaya pupunta yun. Ayaw pa ampun. Mabait eh. Mabait siya. Ayun. Doon pupunta sa kabilang ano. Kabilang kawayan. Oh, yun oh. Doon siguro siya nagpapahinga. Aso, gusto kong ampunin eh. Nagsusunog ako dito. Kasi marami ng ano, ito yung dahon ng ano, kawayan. Eh, baka merong maghagis ng posporo o sigarilyo. Masunog itong aking net. Kawawa naman yung aking mga chicken. Oh, yan sila. Init. Ayan, mga chicken. Binabawasan ko yung ano, yung dumi. Kasi marami ng ano, marami ng dahon ng kawayan eh. Nangangamba ako baka kako mayroong magsunog ng ano, yung sigarilyo o kaya ay magtapon ng sigarilyo. Eh nangangamba ako. Ito pa oh. Yan oh. Ang ano sa yan ang long summer. Oh, yan siya. Bawas lang naman. Hindi naman ano, siguro ito 2 buwan, 3 buwan na yata to. Ayan, magre-refill tayo dito. At ano sila, naubusan ng tubig. Kinuha ko yung isang bottle doon sa kabila. At ilalagay ko rito sa may puno ng saging.
Kasi may nilagay akong dati, isa eh sinusulo nung tandang, yung rooster. Hindi sila makasingit, makainom, tsaka tinutuka. Kaya kumuha ko ng isang extra bottle dito sa kabila. Lalagyan ko ito, tapos lalagay ko dito sa may puno ng saging para dito sila inom. Matindi, matindi ang init ngayon dahil kaya nung umaga nag-refill uli ako kanina umaga eh. Eh siyempre uhaw sila nung umaga, nung gabi siguro nabawasan na nung umaga pagkatapos nilang kumain. Tapos yun nga, bandang alas 11 na, mag alas 11:30 na. Umikot ako, napansin ko umuuga na yung bottle kaya nag-refill uli ako. Tindi ang init ngayon. Kaya dapat namumonitor mo nang namumonitor yung patubigan nila. 19 yan eh, maliliit na yan. Magto 2 month na. Magto 2 month na yan mga yan. Kaya malakas na silang uminom. Yun, yung iba, nagpapahinga na oh. Nagpapahinga na yung iba. Ito, wala pang umiitlog dito eh. Hinihintay kong may umitlog dito eh. Ito kasi yung mga second batch. Yan. Ah, second batch. Anak na pala nitong mga ito. Yan. Anak na yung mga yan. Tatlo yan. Anak na yan. Yung anim na yan. Dati yan eh, 12 eh. Kinain ng daga. Ayan. Kaya anim lang yung natira. Tapos parang tatlo-tatlo. Tatlong lalaki, tatlong babae. Hinintay kong umitlog eh. Kasi mag-ano to eh, 6 months na eh. Hoy Boyong, mayroon ka na ron eh. Bakit nandito ka?
Matindi, matindi ang init eh. Matindi ang init. Matindi ang init. Doon naman. Doon man tayo sa kabila magre-refill. Baka wala na rin tubig yun. Ano eh, mainit ngayon. Matindi ang init ngayon. Kaya magre-refill tayo doon. Matindi ang init. Ay, matapok kayo dyan.
Mga kakabayan, hindi nakatawid si Paulo sa isang patawidan.
Ayan. Sarap ng tulog ng mga babis eh. Yun, wala, sabi na eh, oh. Nawala na. Sabi na nga ba eh. Binaras na nila. Oh. Ayan. Binaras na nila. Ito. Tawag dito, lumboy. Maasim. Ayan oh. Refill tayo dito. Popular ba kayo sa bunga niya yan oh? Maasim. Refill tayo. Uy, huwag mo tukain yung salamin ng aking camera. Huwag mo tukain yan, hoy. Baka mabasag.
Ah. Na, inom. Maasim oh, maasim.